Bombo Entertainment News. Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Etong pelikulang Anito na likha ng mga Filipino animators, kinilala bilang finalist sa ATF TTB Animation Lab 2025 doon sa Singapore. Alamin natin ang buong chika ng Star FM Manila.
Grateful ang Filipino animators ng Puppeteer Studios sa pagkilalang natanggap ng kanilang animation film na Anito bilang finalist sa ATF TTB Animation Lab Pitch 2025 sa Singapore. Sinimulang binuo ang konsepto ng passion project film na ito 9 na taon nang nakakalipas. Ang animation film nga na Anito ay patungkol sa Filipino mythology na nagpapakita rin sa makulay na kultura ng mga Pilipino. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Louie Mercader, Chief Operating Officer ng Puppeteer Studios, ibinahagi nito ang mga karanasang pinagdaanan ng kanilang grupo habang ginagawa ang pelikula. Lubos naman rin ang pasasalamat ng grupo sa achievements na kanilang natatanggap.
It's very validating, especially sa Puppeteer Studios. We're a bunch of kids, honestly, na running the studio and making animation and doing the best we can. It's about this young boy who falls into the mythological spirit world. And you know, yung mga kwento sa atin ng mga lola natin na, "Oh, huwag kang pupunta dyan sa forest, may kakain sa'yo na kapre," and stuff like that. Little do they know that a darker magic is brewing, and that's the story. It's now up to this unlikely trio to bring back the balance between both worlds before it's too late.
Bukod sa nasabing rekognisyon, kinilala rin ang Anito sa Annecy International Animation Film Festival at TIFFCOM 2025 sa Japan. Ang ATF TTB Animation Lab and Pitch 2025 ay isang prestihiyosong pagkilala sa mga animator producers na mula sa iba't ibang bansa. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, ito si Star DJ Yvonne Adarna, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!